Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Boy Jr. Ang tanong niya ay, totoo po ba na pagkatapos ng dalaw ng isang babae ay mael sila? So, ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot po ay oo, mael ang isang babae pagkatapos ng kanyang dalaw. Pero alam niyo ba na mas mael ang isang babae habang may dalaw? Opo, maiinit po kaming mga babae. O sabihin na lang natin ako, kapag kasi ako madalaw, parang gustong gusto ko na pasukan ng tea yung aking bulaklak. Yung ganon. Yung sobrang L yung nararamdaman ko kahit wala pang ginagawa sa akin. Basta naiisip ko, pumapasok sa utak ko, nadadama ng katawan ko, yung init, yung sarap na ginagawa kapag ka nagpapalakpakan. Kaya habang may dalaw ako, gusto kong pinapalakpak ako, yung mga ganon. Kasi pwede naman palakpakin ng may dalaw. Pero syempre, depende sa babae kung papayag siya. Pwede pong palakpakin ng may dalaw, makakabawas yon sa sakit na nararamdaman kapag ka may dalaw. At syempre dapat kapag ginagawa yon, may sapin. At balik tayo doon sa ating nagtatanong. So, mael nga ba ang babae pagkatapos ng dalaw? Ang sagot ay oo, kasi sabik yan. Sabik yan na maramdaman ulit yung iyong tea. Sabik yan doon sa nagaganap sa inyong palakpakan. Kaya kapag halimbawa ang isang babae ay nakatapos sa kanyang dalaw, parang bagong panganak ulit siya. Parang init na init yan na gusto niyang maramdaman yung kalinga mo, yung pagmamahal mo. At gusto niyang maramdaman yung tea mo sa kanyang bulaklak. Kaya ang sagot ay oo. At sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.